Come on, come on, come on, come on. Grabe, bilis pumasok ng mga ibon natin. Yan. Maglalabas-pasok ng mga yan, alam ko eh. Yan. Ah. Yung isa, di pa oh. Pasok na, pasok. Ah. Okay. So, magpapainom tayo ng katas ng kilikili ni Pedro.
Yeah. So yung mga ibon natin dito, ano to? Naka-electric fan. <laughs> Ganyan sila ka ano, ka-spoil. Yan. Yung mga warriors natin, yan. Ay, maglagay tayo ng mas malapit. Hanap natin ang kanilang mainom. O, dito banda. Para medyo malapit. Katas ng kilikili ni Pedro. Yan. Dito para malapit. Yan, yan. Tara, tara, tara. Pasok, pasok, kain. Yan. Grabe, napaka-solid. Congratulations sa lahat ng may mga pauwi. Sa two twenty-nine, ang nakauwi doon is two twenty-eight. Bali, two twenty-nine dahil yung isa doon is hindi na pasama sa race. Uh, shoutout nga pala kay ano, kay Kuya Winston. Yan. Yup. Tayo ng mga ibon natin. Grabe, napaka-solid. Napakagaling, uh, bibilis. Yan. So, ready na to sa one fifty miles. Iano na lang, i-road training na lang talaga. So, bibigyan ko sila ng pahinga ng ano, uh, two to three days. Ano lang sila, kasa. Dito lang sila. I mean, di naman kailangan talaga, pero ano, tawag dito, uh, yung weather, hindi ganun kaganda. And then, uh, itong mga susunod na araw, tapos sila magpahinga, kung tayo babalik sa road training, uh, sa mga di mag-activate, uh, P M lang kayo. Uh, tawag dito, uh, ipa-for sale natin yung mga ibon. Yan. Para sa akin, itong lahat, uh, tawag dito. Para sa akin, ha. Hindi naman sa nag-ano, teka, lapit natin dyan. Para makainom ng mga warriors natin. Teka lang, gulo. Tanggalin mo ng ano. Ay, ang gulo. Teka lang, gulo ni Brown G. Wala eh, ayawan ko na nga lang. Yan. So, ano, tawag dito, ah, yung mga ibon, no. Yung mga ibon natin, ano, tawag dito, ah, nung dumating sila, ah, Umikot pa ng umikot ng umikot, grabe. So, syempre, ah, ibig sabihin nabitin pa. Ayan. Healthy healthy mga ibon natin, oh. Di ba? Mga barako. Ayan. Ito na, mamares, oh. Oh, ayun. Tatanggal yata itong balahibo nyo. Ayan. Yung iba sa leeg, patapos pa lang yung ano, yung mga lugon. Ayan, ayun, oh. Mga naglulugon pa sa leeg. Pero sakto yan sa race time. Solid na yan. Ayun, shoutout nga pala kay Kuya, ano, T J, tsaka kay Kuya Pena. Yun, yung ibon nyo. Yan. Alright. So, ganyan lang sila. Ang gagawin ko is, labas-pasok sila dito. Yan. Labas-pasok dyan. All day. Kumbaga, kaya lang natin sila dyan. Hindi tayo magbibigay ng grits ngayon kasi ano, kailangan nila mag, ano muna, uh, tawag dito, uh, magpalakas. Amin, okay naman yun. Paano kasi yun eh, uh, pampatunaw ng mga kinain nila. Maganda rin yung grits, pero pag uh, may binibigay kang ano, katas ng kilikili ni Pedro, mahirap yun, baka maghalo sa ano, tinayupan. Baka pumangit yung kanilang mga katawan. Hindi, joke lang. Ano lang, uh, may masabi lang mga tol. Yun na nga, bali congratulations sa lahat, uh, two hundred twenty-eight na, I mean twenty-nine. Dapat kasi two hundred thirty sila, pero ano, tawag dito, ah, hindi nakasama yung bumalik ng kahapon. Nag-clock siya sa ano, nag-clock siya sa training. Pero hindi sa race. Alright, so ayun ang mga ibon. Ayan o. Kaya sa mga ano, tawag dito, abang-abang na sa mga gustong sumali sa Capistrano Classic, sa mga ano, uh, hindi mag-a-activate dito. Ayan. Siyempre ano lang, ah, uh, sabi ko lang para ano, naka, yung mga, yung mga gustong sumali, di ba? Naka ano na sila, meron na silang abang. Text nyo ako, eight five zero, four five four, five seven six three. Yun. Na ano, uh, unang text nyo, Tol, meron bang hindi nag-activate? Yan. Tapos, tsaka ako i-re-reply kung meron. Yep. Or wala. Sa ngayon, wala pa naman. Uh, ano lang, be ready, kumbaga. Yan, oh. Ano, oh. Barakong barako. Masarap pa lang, malapit. <laughs> Diba? Lulusog ng mga ibon. Grabe yun. Lumilipad sila ng sixteen, seven, uh, sixteen hundred, fifteen hundred speed. Ayun, oh. Walang mahinang nilalang dyan. Ayan.
Ano ba yan yung ano na eh, tawag dito ah. Uh, ganda na ito, picture ko. Ay, bumaba, sayang. Yung iba rito, ano eh, patapos pa lang maglugon. Pero di naman problema sa kanila eh. Basta buo pakpak, okay yan. Huwag lang pakakawalan ng ano, pangit talagang weather. Alright, so ano lang, tawag dito ah. Pahinga lang sila muna. Ang ganda na ito kanina to. Wala, nakalagay lang Jeds. Ano yung nasa paa mo, namamalat? <laughs> Na, ano tawag doon na? Namamalat? <laughs> Pogi oh. Alright. So, yeah, good luck mga tol. Uh, ano lang tayo rito, hangout lang tayo. And then kapag ka bumalik yung isa, ipaklak natin, buksan natin yung pinto para mapapasok natin dito. Yan, sa ngayon eh, isa lang naman ang natin natin maliban sa mga ligaw na ibon. Sarap sana magparonda oh. Pero ano kasi, dito pahinga muna. Sunod-sunod yung ano na itong mga to eh. Gera eh. Sa himpapawid eh. Sino ba, sino ba naman di lalakas sa ganun? Di ba? Alright, so yeah. Bali siguro ano, tag dito hanggang dito na lang muna yung video natin. Nag-update lang tayo, nagpakain lang tayo, no? Mukhang gutom pa sila oh. Pero busog na yung mga yan. Oo. Mamaya na lang ulit sila kakain. Ayan. Hmm, akala nila may pagkain sa kabila. Ayan, ayan. Dali, dali, dali. Ito mukhang neto yun. So yun na nga mga kabro ko to, magpapahinga na muna tayo. Hayaan, hayaan muna natin sila rito maglabas-pasok para ano sila, tawag dito, makapagpahangin sila. And then soon balik sa road training tong mga to. And then yeah, good luck sa first race natin. Uh, may pinag-iisipan ako yung off color, ano. Uh, off color fifty dollars kasama yung blue check white light, uh, blue bar white light, uh, itim, tapos yung ang hindi lang kasama yung blue bar tsaka blue check. Yan, lahat ng kulay pwede. Splash, mga ganyan. Pwede yon. So, pinaplano ko ano, parang mas maganda para may side side bet tayo. Winner take all or ano, top three sa final race. Yan. 'Di ba? Top three sa final race. Kumbaga sa mga naka-entry yung top three, magkakaroon sila kung magkano man yung maging total natin. Maganda-ganda yun. Sa mga marami-rami kasi tayong off color kaya naisip ko yun eh. Na ayun nga, tsaka may nag may nag-suggest din. Yan, so Top three sa final race, di ba? O kaya gawin natin para mas maganda, winner take all. Hindi, mas maganda kung may ano na lang, uh, may top three para maganda, di ba? Alright, so siguro hanggang dito na lang muna. Uh, comment kayo sa baba kung nap napanood nyo to. And then gusto nyo umano, uh, tag dito gusto nyo ng ano, color ano natin, uh, side bet natin, kumbaga habang ano, tag dito habang umaano tayo, tag dito nagre-race. So matira matibay sa sa dulo lang, di ba? Top three. Alright, so tara, let's go. Peace out.